Good morning guys, pasok na tayo.
We, di nga.
Go.
Tara mga paps, uh, start natin si ano, Borgie. Ayan. Pasok tayo ngayong araw na to.
Bye! Baka pulutin pa yan, oh. Pasok na naman tayo mga paps. At palabas tayo dito ng aming uh, subdivision. At ito na. Tayo ay gugora na naman sa araw na ito. Pasok, trabaho, pasok, trabaho. Mga paps, at uh, shout out sa inyong lahat, uh, mga kabady. Saan mang sulok ng uh, daigdig kayo nagmamaneho mga paps, mga buds. At ito mga buds, ah, palabas ka ako ng ano, uh, subdivision namin. So, tara't samahan nyo ako at ating silipin ang uh, daan. Dito sa amin kasi marami at na, ano, na pakaraming aso. Pagkagabi na nauwi ako at napakarami dito. Ito ay palusong sa aming tulay. Dine sa Santa Teresita, Santo Tomas, Batangas. Ayan, ang tulay na bakal. Itong way na to ay papunta ng ano, uh, Padre Pio. So doon ang labas natin sa San Pedro. Ayan, aso. Oh. May aso, pakapakalat-kalat. Ayan, aso na naman, oh. Ah, paps. So mag-ingat tayo sa mga aso. Minsan biglang tumatawid. Kaya pagkadating natin sa karsada na may makita kayong aso, eh ingat-ingat tayo. Mag-ano tayo. Ayan, oh, aso pa rin yan, oh. Mag-minor tayo. Ayan, oh. Ayan, ang daming aso diyan. Yung kahabaan ng Padre Pio. Napakarami pong aso diyan. Kaya ayan pa, oh, oh. Sana ma-aksyon na ng ating mga barangay na ayun, oh. Na ma ayan pa, oh, ang dami, oh, mga nakakahiga na mahuli yan mga yan. Ayun pa, oh. So inano ko talaga tong video na to na makita nila na maraming aso mga pagala-gala sa karsada. Ayan, oh, ang ilaw niyan, dalawa, oh. Oh, Colo Prince. At ito pa rin ay nasa kahabaan pa rin tayo ng ano, uh, way ng Padre Pio. Galing tayo ng Santa Teresita. So ang labas natin San Pedro. Oh, ito, ito nga may aso pa rin. Ayan, oh. Oh, aso pa rin yan, oh. Oh, paupo-upo, parang wala lang. Parang walang problema. Ito pa.
Hmm. Ayan, aso pa rin. Oh. So, napakaraming aso. Ah, ayan pa, aso pa rin. Nasa tabi ni Anining. Oh. Uh, dito na tayo sa ano mga buds. Ah, San Pedro. Ayan. Dito na tayo sa highway, mga buds. National Highway na tayo mga buds sa ano na to. Ah, San Miguel. Uh, tayo papasok ngayong araw sa ating trabaho mga buds. Ayan. At dito na tayo sa ano, Santo Tomas, dito sa Baybayan. Itong kanan natin ay ginagawang uh, S M at yung nakikita niyong building ay yan ay Lianas dito sa Santo Tomas. At dito na nga tayo sa Santo Tomas pa rin. Ayan mga paps. Papunta tayo ng Calamba. Ops, si Manong Enforcer, siya ay pumapara upang dumaan sila. So, go! Yan mga paps, at samahan niyo ako. Yan ang ating ginagawa araw-araw dito. Uh, pasok at pauwi. Everyday tayo na nagmumotor.
Anong ginagawa mo? Bigyan ng jacket yan!
Mali ka niyan. Mali ka niyan, kapatid.
Sorry po bro, di na po mauulit. Patawad po. Ate, huwag ka nang dadaan mga sa susunod ha.
Opo.
Doon ka na sa kabila dumaan.
Opo. Pahinga.
Opo.
Opo, Papa.
Tara mga paps, let's go. At uh, tuloy pa rin ang ating buhay. Let's go mga paps! Good vibes lang tayo ngayong araw na to. At dito na tayo ngayon sa ano, malapit na tayo ng A P I P. Ayan. At ito nga sila paps sa aking kanan, ayan, nagmamadali sila.
Dalawang beses na yan!
Buti daw ng ulan. Sige lang mga paps, ingat. Una na kayo. At ito na tayo mga paps, tuloy pa rin ang buhay. Trabaho lang ng trabaho. At ito na nga paps, napansin ko bakit kaya ang dami nilang mga nakatigil. Ayan o. Ayan.
Yung pala mga paps, natatanaw ko may checkpoint. Sila pala ay taga-Tanauan.
<laughs> No, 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 no.
Hoy! Abante na mga paps! Mababait naman yan!
<laughs>
Nangunguha lang ng motor. Ayan o, dami nila taga-Tanauan. Ayan, paps, tara na! <laughs> Patay tayo dyan. Dapat kasi mga paps, eh, lagi tayong handa at dapat lagi tayong walang violation. Para naman yan sa ikabubuti natin. Ayan ang ating mga mababait na checkpoint, police at traffic enforcer. Ayan sila mga paps.
Po, license na lang po. License. Kahit tinabangga to, no?
Pasensya lang. Hmm, hindi, hindi daw ito.
Hindi totoo yan.
Wag, wag lang papasok sa ano, mga masikip.
Dami ah.
Di.
A, B, C, D, E, F, G ah.
<laughs> Thank you, sir.
Thank you. Ah, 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 ah. Nag-aalangan naman isa. Ah. Oh, dito!
Ang dami nakatigil doon eh. <laughs> At ayan nga mga paps, pagka may checkpoint, huwag tayong mag-aalangan. Diretso lang tayo para sa ikabubuti nating lahat yan. At saka pag mga ganyan mga paps, eh, may checkpoint na nadaanan kayo, yung mga nasasalubong nyo, huwag nyo nang sabihan na ganito, may checkpoint dyan, mayroong ganito. Para naman sa ikabubuti natin yan. So ito nga, oh, uh, sa unahan ko na ito. Hindi ko alam kung bakit ito ay sumimplang kasi sa dinaanan natin may checkpoint. Hindi ko alam kung ito ay hinarang or uh, nasimplang kasi wala naman natumba at wala namang nasaktan. So yung motor lang, baka hino, uh, inano to, uh, hinarang ng enforcer. So yon mga paps, kapag ka tayo ay pinapatigil, eh, hinto tayo para sa ikabubuti nating lahat. At hindi yan sa ikasasama natin. Minsan kasi mayroong mga inaabangan silang riding in tandem. So,
Malalaman at mahuhuli nila kung madadaan yung uh, riding in tandem. So yan mga paps, at dito na lamang ang ating video at salamat sa inyong panonood. Huwag niyong kalimutang i-like, share, and subscribe. At i-hit nyo na rin mga paps ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga ina-upload na video. Thank you very much sa inyong mga suporta sa aking video mga paps. At God bless. At lagi nating tandaan, mata sa karsada, kamay sa manobela, at sa Diyos lamang ang ating pag-asa. Salamat sa Diyos.